Para na rin sinabi ni Senator Koko Pimentel na hindi iginagalang na itong si Escudero yung constitutional obligation or yung Senate's constitutional obligation. Para na rin niyang sinabi, okay, para niya na rin sinabi na hindi naiintindihan ni Senator Chiz Escudero kung ano yung nasa batas natin. Malinaw daw kasi. Sabi, once ma-transmit sa amin ang articles of impeachment tulad ng nangyari, ay agad daw pong mag-convene ang Senado para nga sa trial. At yan po ay sinuportahan na Senator Risa Hontiveros. Ano kasing nangyayari dito kay Escudero? Ano ho? Siguro ang maganda mong gawin para makabawi ka ay bumawi ka talaga. Ang ibig kong sabihin, gulatin mo at pangunahan mo agad. I-announce mo agad na mag-convene. Hindi mo na kailangang konsultahin pa yung nasa Malacanang tungkol dyan eh. Kasi nga, meron kayong Senate constitutional obligation at dapat niyo yang i-uphold. Huwag i-delay. Hindi pwedeng i-delay, hindi pwedeng i-postpone. Hindi rin sana pwedeng manisi. Kasi sinisisi nga na itong si Escudero na kuno ay nagpabanching-banching ang Kongreso kaya medyo natagalan. Oh, baka naman kayo ay talagang inaasar din ng Kongreso. Kasi gusto nila magtrabaho kayo. <laughs> Darating din sa punto na makakabawi kayo sa Kongreso na kahit on break sila ay dapat na rin magtrabaho. So yan po. Sa atin naman eh, sa ating or bilang mga public servant, abay kahit sana anong oras na kayo ay yung tinatawag na call of duty, dapat talagang gawin nyo ang trabaho nyo. Bilang kayo nga ay mga public servant. Abay sagana naman kayo sa bakasyon. Napakahaba kung tutuusin ang bakasyon na itong mga senators at ng mga congressman, di ba? Mahaba. Mas marami talaga yung panahon, yung oras na wala naman talaga silang ginagawa. Oh. Siguro naman yung pag-uphold dito sa inyong obligasyon ay maganda na ipakita nyo sa mga kababayan natin. Dahil yan ang sigaw ng mga kababayan natin eh, na simula na ang impeachment trial. O ano? Ano na?